Good morning, good morning mga bro. Yun, update muna tayo sa ating mga alaga. So kahapon nilinis ko itong mga ito. At uh, nakakuha tayo rito ng mga siguro mga ten, ten pieces na mga guppies, maliliit. Pero may iniwan naman ako. Yan, kaya yan dyan. Medyo malabo na yung aking aquarium ah. Pero nag-water change ako kahapon gayon din dito sa ating tilapia. Pakainin muna natin yung tilapia natin kasi kahapon hindi napakain. Kasi yung amo nila lasing. Ayan. Aya ng kapitbahay. <laughs> Yan. O, mga gutom na gutom na yan. Hmm. Hindi napakain kahapon ng hapon eh. Pero nung tanghali naman, napakain ko naman sila ng duckweed. Hmm. Yan. Nag-water change din tayo dyan kahapon. Uh, siguro fifty percent ang water change ko kahapon dyan. Kasi medyo matagal bago ko bago ako makapag-water change. Ganun din dito, water change din tayo rito. Kaya ayan, mga puno na ulit yung ating mga alagaan ng duckweed. Ayan. May mga guppies din yan. Ayan. At meron tayo dun sa baba. Sa baba, meron tayo dun dalawang uh, lalagyanan din. Doon ko nilagay yung mga guppies na maliliit. Hmm. Same setup lang din, pero mas malaki kasi yun ay dating taniman ko ng hydroponics. Yung mga kangkong natin medyo lumalaki-laki na rin. Uh, yun. Ito yung update natin sa ating mga alaga. Alagang tilapia, crayfish. So far, yung crayfish natin wala pang mga ano, kasi yung male natin ay medyo maliit pa compare sa mga female. Kaya siguro instead na makapag-breed siya, eh binubuli pa siya ng mga female. Yung isa oh. Yung iba. At yung ating uh, tawag dito, filter, bagong linis, nilinis ko rin kahapon yan. Yan, ang ating mga Uh, magdadala tayo niyan. Magdadala tayo sa Kuwait niyan. Para makapag-alaga rin tayo doon ng isda. Alaga tayo ng isda ron. Magdadala tayo ng gapi grass. Ayan, makikita nyo mayroong gapi na maliit. Galing din dito yan sa aquarium. Yung gapi na yan. Ayan, ito yung gapi grass. Walang oxygen yan pero okay na okay sila gawa ng may mga plants. Ayan. Dito, yun, makikita nyo meron din tayong mga gapi dyan. Kaya walang kitikiti yan kasi merong mga uh, tagakain ng mga kitikiti. Yun nga yung mga gapi natin. Kinakain lang ng gapi natin dyan, yung mga lumot-lumot lang. Madalang na madalang natin lagyan ng pagkain yan pero okay na okay naman sila. Kung i-breed lang natin siguro sila ng, kung gusto natin paramihin yan, maglalagay tayo ng pagkain siya. Dito naman magpapakain din tayo ng P O four sa ating crayfish. Kasi yung crayfish natin, hindi ko rin napakain ito kagabi eh. Pero pakain naman ito konting-kunti lang. Hindi naman kailangan maraming marami. Ayan. Oh, ayan oh. Gustong gusto nila yung P O four na yan. Oh, kumakain ka agad. Hmm. Kunting-kunti lang ang pakain natin dyan. Ayaw naman natin ma-overfeed yung mga yan. Pero pag kumain ng P O four yung mga crayfish, yung matitira dyan, titirahin ng mga gapi. Ang gapi natin, oh. Hmm. Today pala, December twenty-seven. Two days na lang. Two days na lang tayo dito sa Pilipinas at balik, balik trabaho na naman tayo. Kaya nakakalungkot sa pag-iisang O F W. Pero okay lang para sa pamilya. Para nagtitiis tayo. Ngayon, sana lang uh, ang mga ito, pag uwi ko ay mga buhay pa. Hindi lang basta-basta buhay, dumami na. Sana dumami sila ng dumami. Sa gayon, meron tayong pang pangsigang pag uwi. <laughs> Ano, mga nag-aaway-away pa yan. Hmm.
Mga crayfish natin. Kaya ginitna ko yung P V C pipe eh, para lusutan sa kabilaan ba. So, just in case na gusto nilang pumunta doon sa kabila. Hindi yung matatrap sila sa isang area lang. Lus-, lusutan yan. Tilapia naman natin, okay na okay pa naman sila. Malalaki na rin. Sinilip ko kahapon nung bawasan ko ng tubig to. Nilawan ko, malalaki na. Siguro after a year, uh, inshallah. <laughs> Inshallah bukra. Wala. Kung silang matigok, paabutan pa natin silang buhay at mapakinabangan. Ayan. Ayan. Yan ang update natin sa ating mga alaga. Mamaya siguro papakita ko sa inyo yung sa baba. Meron pa tayong sa baba na sinet up. At uh, doble nito yun. Yan. Masing haba nito yung styro. Styro box kasi yun. Lagyan ko ng uh, more than a week ko nilagyan ng tubig tsaka mga tanim. Kahapon ko lang nilagyan ng mga gapi. Nung naglinis ako rito, yung mga fingerlings, yung mga, mga baby guppies nilagay natin doon. Nilipat natin. Dalawang set kasi nanganak ulit eh. Yung unang medyo malalaki na sa kabila, yung maliliit pa doon naman sa kabila. Para hindi sila nagbubulihan. Ang ginawa natin, alaga natin. Hindi tayo nakapag-update gawa nung hanggang ngayon ang internet natin sira pa. Na Converge. Baka naman. <laughs> Hindi pa napupunta ni Converge ang internet natin kaya di tayo nakakapag-upload mga pang-vlog natin. Ayan. Yan muna ang update natin dito sa ating mga alaga. Dito sa taas. Teka lang. Dito pala. Kita ko pala sa inyo rito yung ano. Ito, binawasan ko na kahapon to. Pinakain ko na. Siguro mamaya ito naman ang tatanggalan natin. Yung patabi. Yan. Alternate lang yung pagbawas-bawas ko rito. Kaya non-stop. Non-stop ang pagdami ng ating mga duckweed. Kasi pag naglilinis tayo ng, ano, ng aquarium tsaka ng itong fish tank natin sa tilapia, yung tubig dito natin nililipat. Weekly, weekly ako maglinis. Yan. Weekly tayo maglinis dyan. Hmm. Yan. Ang binawasan ko na yan pero ang dami pa rin. Hmm. Binawasan ko na kahapon yan. Ang dami ko na napakain dyan. Yan. Mga duckweed natin. Pakain sa tilapia.
Tapos, dito sa taas niya, andito yung kamag-anak ng mga guppies natin. Kasi dito may mga wild guppies lang yan. Nakuha ko lang yan sa patubig yung mga guppies ng mga nandito. Hindi na sila, hindi kita gawa nung sa duckweed nga natin. Pero maraming guppies yan. Naglagay din tayo ng mga plants dyan, mga lumot-lumot. Meron tayo dyan. Makikita nyo. Hmm. Yan o. Oh. Hmm. Yan o, tumatakbo yung mga guppies. Maliliit kasi yung ano, yung mga wild guppies. Lalo na yung mga lalaki. Maliliit lang sila. Hindi kagaya ng mga may strain, talagang malalaki. Dito may strain. Ito yung may strain natin guppies. Kabats ito nung nasa aquarium dito. Ayan. Kabats yan. Pero may nahalo rin rito ano, may nahalo ring wild guppies dito kasi nauna kong ilagay rito yung mga wild guppies. Hindi ko lang alam kung magbe-breed sila. Ayan o. Makikita nyo. May mga wild guppies yan. Maliliit lang yung mga wild guppies. Compare sa mga guppies talaga na may strain. Pero napakabilis nilang dumami. Yun ang ano dyan sa mga wild guppies. Ang bilis nilang dumami. Yan. Diyan yun. Diyan din yung ating ano. Walang oxygen to, walang kahit ano. Walang filtration. Ang nilalagay lang natin dito ay ito nga, duckweed tsaka guppy grass. Yun lang yung setup na to. Wala nang ibang air pump o anumang ano, filtration, wala. At ang tubig nito ay galing nga sa ating tilapia pag naglilinis tayo. Ang purpose lang talaga ng mga wild guppies dyan at mga guppies natin ay para lang sa kitikiti. Para hindi magkaroon ng kitikiti. Yun ang purpose ng mga ano. Yan yan dito, lahat yan meron. Ayan. Lahat yan meron tayong mga guppies dyan. Ano. Buti nga yung nabili natin ito merong lock. Hmm.
Uh, nabili ko pala to kay Juan Grind. Hanapin nyo lang sa Facebook yung kanyang account, Juan Grind. Ito ang ating alagaan ng mga guppies. Kasi kung walang lock, sigurado tinira na naman ang aso ko to. Dati na kasi ako may alagang guppies dito. Open lang, eh nag-alaga ng aso ang mga anak ko. Yun, tinira ng aso. <laughs> Kaya ngayon, uh, nakita ko nga, nagbibenta si Juan Grind na ganito. Uh, umorder tayo ng dalawang set. Kaya yan, okay na okay. Okay na okay din yung ating kangkong. Ayan. Kangkong, pwede natin ipakain sa ating mga crayfish. Pwede rin sa tilapia. Naglagay din ako ng kangkong dyan. Ubos din. Ubos din ng tilapia. Kahit yung gapi grass, kinakain din ng tilapia. Hmm. Yan, ito naman, naglalagay tayo rito ng tawag dito, talisay leaves. Gustong gusto ng mga crayfish, yung talisay leaves na yan. Maglalagay tayo dyan. Pag nakita kong ubos na, maglalagay tayo panibago. Binumukbang nila yan. Uh, talisay leaves. Uh, nakalinis-linis ko lang pero yung marumi na naman ulit yung pipe. Takin mo na yan. Uh, kalinis-linis ko lang yan. So, nakatiklop yung ano niya. Hindi kaya ito buntis. Hindi kaya buried na to. Nakatiklop yung kanyang buntot. Baka meron na tayong buntis. Wala pa. Hindi pa. Mahiyain lang talaga siguro siya. Hopefully, magkaroon na tayo ng buried dito. At yun ang magiging problema naman natin pag nagkaroon tayo ng buried. Gawa ng paglalagyan naman ng magiging problema. Pag nagkaroon tayo ng buried na crayfish. Tilapia natin, ayos na ayos sila dyan. Yan, binubuhay lang natin tong filter natin pagka nakasolar na tayo. Kasi ngayon, ang solar natin ay hindi ko pa sure kung mataas na yung voltahe. Tignan nga natin. Uh, twenty-six pa lang. Pag twenty-seven na, tsaka ko lang binubuhay yan.
Hopefully nga itong mga to eh dumami. Dumami yung mga alaga natin. Kasi as of now, ilang buwan na ba sa akin tong ating crayfish? Uh, isang buwan mahigit na. Simula nung nabili natin, pero meron nag-molt, meron na meron na ritong nag-molt. Hindi ko alam kung alin dyan sa mga yan. Kasi may nakakita ako ng mga pinagmultan ni dito eh. Kaya medyo lumaki na nga itong iba. Meron na nag-molt sa kanila. Buti hindi nakain din ng katabi. Kasi ang liit lang talaga ng aquarium natin. Siguro sa susunod natin ano, babudgetan na natin to. Mas malaking aquarium. Tapos magkakaroon tayo ng trapal pond. Doon, doon natin si set up sa baba. Pagka uh, nakakita na tayo ng mga berry dito. Ayan. Yan na siguro ang update natin ngayong araw. Ngayong December twenty-seven, twenty twenty-four. Nagbabagong taon na naman. At uh, Merry Christmas nga pala. Belated Merry Christmas sa lahat. Hindi ko alam kung kailan ko ma- ma-upload to. Gawa nung wala pang ang internet. Hindi ko napupuntahan ni Converge. Ayun. Yan naman ang update natin ngayong araw mga kabro. Ingat-ingat na lang ang lahat at God bless us all.